So, yun nga guys. Samahan natin mag-ensayo ito nating malakas na ano, na bikers. Sheesh! Seryoso mukha niyan, huwag kayo magulo. <laughs> Punta kami ngayon ng ano, Emma Town para mag-ensayo.
Pare, di mo rin napansin eh, no? Malapit na kami guys, malapit na kami.
Lapit na kami, mga ano na lang, 71 kilometers.
Shoutout sa bebe ko. Shoutout sa baby ko, Eriza.
Oh, shout out daw sa bibi niya.
Eriza.
Kay Risa daw.
Ang ganda mo, pinayagan mo pa ako mag-ride.
Ang ganda mo daw.
Mag-ensayo pala.
<laughs> Sana all maganda. Batak na batak mag-ensayo. May inspirasyon eh. Boom. Yun na, malapit na kami mag-Emma Town para mag-ensayo. Siya yung mag-ensayo guys. Ako kasi ano lang ako eh, sport. Taga panood. <laughs>
Kaya tayo mag-ensayo dito, ano ako lang.
Ay, dalawa pala kami. Kala ko ako lang. Ay, siya lang. Wala si Gian eh. Pero shoutout pa rin kay ano, kay Gian.
Shoutout kay Risa, ang ganda mo. Shoutout din kay Gian. Pinaiwan mo na yung ginagawa mo, mag-ensayo na tayo dito.
<laughs> Oh, Gian, narinig mo yon? Iwan mo na daw yung ginagawa mo.
Minsan lang tayo mag-ensayo. Minsan lang tayo mag-ensayo, tapos ganyan pa.
<laughs> Lupa. Iwan mo na daw yung ginagawa mo. Wag lang naman daw yung bibi mo. <laughs>
Ikaw lang yung walang mano dito, hindi kasama, ikaw yung malakas eh.
Oo nga. Diba, dalawa lang kami oh. Oh, sports. Kuya Doc.
Ah, putang ina!
Narinig yun? Grabe, solid. Pedal na pedal na ako.
Kuya Doc, oras na para gumawa.
Mamaya, antayin nyo to. Pupost ko to guys.
Gigil ako.
Panoorin nyo itong ano namin. Ensayo namin.
Saan tayo kumain?
Ensayo kumain. <laughs> Palakasan daw kumain eh.
Sabi na tayo tol.
Uy, kinikilig si ano, yung dalawang babae.
Uy, pasa ko dyan, pre.
Ang pogi daw ni ano eh.
Pasa ko dyan.
Ni Carlos eh. <laughs>
Pasa ko dyan, pre.
Apas daw siya, may risa na daw siya eh. <laughs>
Ring check. Ring check.
Bebe check.
Ah, wala eh.
Ah, wala eh.
Papasticker ko pala. Lalagay ko dito yun, oh.
Sana all, papaprint ka pa lang.
Ah, pre.
Uy, maham.
Habang lusong to.
Mababa talaga lusong yan. So yun guys, namamatay yung video natin. Ewan ko kung bakit, siguro ganun lang. Pero tingnan nyo naman lulusungin natin. <laughs> Ah, mababa pero mababa lang naman.
Aero, pre, aero.
Oh, panis! <laughs> Oh, panis! Panis kayo dyan. Pambato ko yan eh. May bibi na, may bike pa. Saan ka ba? Kay Carlos ka na. Uy! Lubak. Ahon oh. Oh. Ahon yan. Basic daw. <laughs> Ako na di makaahon. Kasi di makaship. Hawak-hawak ko yung ano, camera. Tira. Hirap. Hirap kaya magawak ng camera. Hindi ka makashifter. Hindi ka rin gaano makapreno. Isang kamay lang gagamitin mo. Boom. Lapit na kami sa Emma Town na pag-iensayuhan namin.
Hindi mo lang, boy, pag TikTok ko yan eh.
Sa bundok na kami oh. <laughs> Ay bundok, bukid pala.
Hindi mo lang, pre. TikTok ko yan. Doon sa patag mamaya.
Ate, TikTok mo yon.
Oo, sa patag.
Mamaya daw, videoan ko daw siya. Pan TikTok lang daw. Para humanga naman yun. Check. <laughs>
Gian, punta tayo West mamaya. Tangina ka. Kaya mo na yung ginagawa mo dyan.
No. <laughs>
Hindi ka lalakas dyan pag ganyan. Ano ka, mag-ensayo tayo, pre. Susunduin pa kita sa inyo, pre.
Panis! Ano ka ngayon, Gian? Saan ka na?
Hindi, si Gian kasi may ginagawa eh. Kaya ayaw sumama eh.
Ano kaya ginagawa nun, boy?
May pera daw siya eh.
Ah, magkakapera. Namakla yun?
Oo, kaya ayaw sumama.
Namakla.
Pera daw siya.
Namakla yun? Oy. Namakla yun. Sana yun sa bakla eh. May kakit.
Tol, malapit na, tol.
Ayan, malapit na kami oh.
Ang lapit ng Emma, tol, ah. Kanto lang to ng bahay ko eh.
<laughs> Loko ah.
Di ba na ako napagod?
Hindi daw siya napagod.
Kanto lang to ng bahay ko eh.
Kuya Doc. So yun guys, malapit na kami. Yun, humarurot na ah. Siyempre sabayan natin. Grabe, bilis. Putik na yan. So yun guys, pakainit ng camera ko. Kala ko big bike. Boom bike pala.
Na guys, wala nang tripod yung bike ko.
O, panis kayo. Mag-iensayo daw siya na walang brake pad.
Kaya ko.
Ayun na. Nag-ready na siya ng salamin. Pero yung salamin ko, di niya pa nabalik.
Uy, gago lang, balik ko na.
Saan?
Yung kay kuya, kinuha niya.
Sino kuya?
Ang ano, naka-train, things ba yan?
Ah, si ano?
Kinuha niya eh.
Toto?
Ano ko kung yun yan. Kinuha niya eh.
Ayun na.
Nung pumunta kami rin, papakabit kami ng rim, kapag na kami.
Ah, di pa binigay sa akin ah.
Sabi mo na lang sa kanya, nasa kanya eh. Kinuha niya sa akin, sabi ko wala si RJ. Bigay lang namin yung shade, sabi niya, sa kanya na daw.
Kuya Doc, ang init na ng kamerang hawak ko. Kuya Doc.
Okay lang yan. Ang mahalaga, importante.
<laughs>
Ang lakas ng hangin, puting ina.
Dito na kami mag-ensayo. So yun guys, abangan nyo. Bye-bye.